Hello, what's up mga kapada? So for today's video ay tara samahan nyo naman kaming kumuha nitong tinatawag nilang bildat at ledeg. Ang dami nang nangyari mga kapada, kaya nga naman ngayon nga lang ako ulit makakapag voice over. Ay, isu agar. Hindi na nga sana ako ulit mag voice over mga kapada, pero grabe nga naman talaga, oh, ang dami nagme-message. Ay na, mamiss na ba gayam ti tagline ko. At gaya nga ng lagi kong sinasabi mga kapada, ito nga video ito ay matagal na nga ito dito sa aking gallery. Amo mimat kapada nga kanayon nga kasta. Bali kung tatanungin nyo nga pala ako mga kapada kung saan nga pala kami nangunguha nga nitong bildat at saka ledeg ay hindi ko nga sasabihin. Selfish yarn, selfish yarn, fish, fish. Secret na nga muna mga kapada kung saan nga namin kinukuha itong mga ledeg at saka bildat kasi nga naman baka sa susunod ay wala na nga akong makuha. Marami nga pala kami dito magkakasama mga kapada at hindi ko na nga maisa-isa. Masadot ka lang ako ng... Ito nga palang kaganapang ito mga kapada ay hindi nga pala maghapon namin ginawa. Abay saglit nga lang kaming kumuha dito mga kapada, mga two seconds. Uy, two seconds! I-share ko nga lang din pala mga kapada na makmakset na nga pala yung rupa ko dyan. Pero wag nga kayo mag-alala mga kapada kasi nga meron naman akong nilagay na sunscreen nga sa aking pagmumuka. Mga sampung patong nga lang naman ng sunscreen yun. Ay no siya kanya yung kahangkay nga matitibagbagan ni kapada tabuladas detan. Ang sabi ko nga pala mga kapada dito nga sa mga kasama ko ay damihan nga nila ang kanilang kukunin kasi nga naman ibebenta ko ito. Pamayamon kapada, tawan kanyadan. Kasi sa pagkuha nga pala ng bildat mga kapada, kapag nga may nakita kayong ganyang butas ay panigurado nga may bildat dyan. Ay, isu agarot. Nananawagan nga pala ako sa lahat nga ng mga gustong bumili mga kapada dito nga ng bildat ay limang piso nga lang isa. Hindi na nga kayo lugi mga kapada sa limang piso nga isa kasi nga naman sasamahan ko na nga ito ng panggisa. Sa mga magtatanong nga na naman dyan mga kapada na kung bakit nga ba ang mahal nga ng presyo ng bildat ay hindi nga rin kasi biro yung pagkuha. Hirap nga rin kasi akong makaalis sa putikan mga kapada kasi nga naman nakalubog nga yung hanggang tuhod ko. Apay kapada basol may panduwadangan lang dito sa kam kang natumang mau. Para nga pala sa kaalaman niyo mga kapada ay ako nga pala yung pinakamarami ang nakuha dyan. Mga limang piraso sa bildat at sampung piraso naman sa ledeg. Alam niyo rin ba mga kapada na sa sobrang curiosity ko ay inalam ko nga kung bakit nga ba dun sila nakatira. Kung bakit ang mga bildat ay nasa kaputikan nga.
What?
Kung ang mga bildat nga ay nakatira nga sa putikan, ibig sabihin ang kinakain nila ay putik rin.
よっしゃ
Huwag niyo na pansinin mga kapada ito ang mga sinasabi ko dito mga kapada kasi nga naman umiiral nga na naman yung utak kong walang alam. Nung hindi ko nga mahanap yung kasagutan nga sa utak ko mga kapada ay hindi ko na nga rin inalam kung saan nga ba galing yung bildat at ledeg. At mas lalong hindi ko na nga rin inalam mga kapada kung ano nga ba yung kinakain nila. Basta ti amok tatta ket mabisina kon ket ket ko suda nga igisan. Ay, isu agarot. Napagod nga ang inyong kapada ng very very light kaya nga naman napapatulala na nga lang siya dyan. Habang ako nga pala ay natutulala dyan mga kapada, ito nga pala mga kasama ko ay hindi nga nauubusan ng energy. Hanggang dito na nga lang muna mga kapada. Yun lang. Bye-bye!